Mga tropa, alam nyo yung feeling na parang finals week tapos may biglang hindi sumipot sa exam? Ganun ang nangyari kahapon sa PBA Draft Combine. Kasi guess what? Hindi lumahok si Geo Chiu sa unang araw. Aba, parang may plot twist agad bago magsimula ang season. Si Geo Chiu, isa sa mga tinitingalang prospect ngayong season 50 ng PBA Draft. Expected sana na magiging highlight ng Combine. Pero sa sorpresa ng lahat, hindi siya nagpakita sa unang araw. Kasama niya sa listahan ng hindi lumahok si Jason Brickman at ilan pang kilalang pangalan. Ngayon, marami ang nagtatanong, injury ba? May ibang plano? O baka strategy lang para hindi masilip agad ang laro niya ng ibang teams? Kasi kung strategy, solid move din yon. Parang poker face lang, hindi pinapakita lahat ng baraha. Pero isipin nyo, combine kasi yung pagkakataon ng teams makita yung work ethics at chemistry ng players. Kapag absent ka, parang nagdududa tuloy yung scouts kung gaano ka kagutom makapasok sa liga. Kaya ang tanong, tropa, matutuloy kaya si Geo Chiu bilang top pick kahit absent sa unang araw ng draft combine? O baka may ibang prospect ang biglang makaungos? Comment nyo kung sa tingin nyo smart move to o risky lang. Malapit na ang draft, kaya abang-abang.